Sumama-sama, hindi naman maglalakad pabalik.
<laughs> Ay, nako. Oh. Tama na dyan. Ako naman. Hindi mo ang itsura mo. <laughs> Naka one eye.
Kung mag-ina na ito, nagmamadali bumaba. Tapos yung isang bata, ayaw bumaba. Gusto lagi nakaalapaw sa likod. Oh, may sasakyan.
Morning and welcome back to our YouTube channel. For today's vlog, tayo ay magmo-morning exercise muna. Pupunta tayo sa bukid para tayo ay makapaglakad-lakad. Ayan, so ma-exercise ang ating mga katawan sa umagang ito. Okay, so habang medyo mainit ang araw. Okay, so kasama natin si Akila and Ate Alice. So pupuntahan natin yung bukid na dati nating pinuntahan 1 year ago. So saan kaya yun? Abangan. Ayan, so let's go!
Sa may tabi lang kasi baka may biglang dumaang sasakyan. Dito kayo sa right side. Right side, te. Ayan. Ayan. Punta tayo ngayon sa ano, kuprahan. Ayan. Ang ganda ng gilid dito. O, ayan. Maraming puno. Tsaka may mataas na lupa. Siyempre, bebe, nasaan na yung ano mo, towel mo? Ayan. Ayan, <laughs> nauna na ako sa dalawa, oh. Huh, hiningal ako, tumakbo. Ayan na yung dalawa. Hop. Ayan, so, maraming puno. Taas puno ng kawayan. Dati wala itong semento. Walang kalsada. Ngayon, ano sila papunta dito sa Dulo. Kaya lang wala naman tao dito. Tayo lang. Walang face to ay walang Kila! Kila! Takot na nila ako. Wow! Yan o. Yan. Yan ang feeling. Yan. Wah, naunahan ako ng dalawa ha. <laughs> Ayan. Shout out sa aking classmate, Ami Di Ferra. Dito siya nakatira. Doon, no? Dati. Diba, Kila? Yan. So, after a year, nakabalik ulit tayo dito. Kila! Dito lang anak, baka may biglang sumulpot na motor, ha? Oh. <laughs> Doon ka tumakbo, oh. Sa likod ko. Yan, oh, yan. Oh.
Napunta yan doon sa may gate. Habol-habol ko. Kila! Ayan. So, naglalaro ulit siya. Sobrang init na. 10:30 na yata. Sila si ate. <laughs> Ayan. Malawak. Ang lupain na to. Ang may-ari ayun. May bahay na doon. Nandoon pa. Sobrang lawak.
Wala na. Wala na. Uwi na natin.
Akyat, akyat. Akyatin mo yan, oh. <laughs> Wag natin makasampa pa. Ginagawa ni Kila dyan.
Ay, tayo sa may kalabaw. Dali, picture mo sa Akila doon sa may kalabaw.
Dali, halika. Halika dito.
Ayun o. Yung baon.
Saan?
Kunin mo yung baunan.
Okay, so ayun na yung dalawa. Bakit? Na, uwi na kami. Nagpapasaway na si Akila. Ayan na. Oh,
Papakarga na kami.
Pagod na si Akila. Karga na kay ate. Mamaya ako naman doon sa may dulo. Baba na, Akila. Uy. <laughs> Nagaganyan-ganyan ka pa. Nakakapagod. So, lulusong pa tayo doon sa baba. Para makauwi na <laughs> tayo. Ayan. So, tamang exercise lang.
Makikilaban naman sa
Oo.
Tapos may nakaalapaw pa sa likod.
<laughs> Tama na, baba na anak, baba na. Oh, dito hindi na mainit oh. Uy. Tama na, be. Ay, medyo nakakapagod din. Ayan kami tatlo. Salitan tayo ng pagkarga. Oh, <laughs> may bata oh.
Pero mapawis ko.
<laughs> Ay, naku.
Bata na to. Sumama-sama, hindi naman maglalakad pabalik.
<laughs> Ay, naku. Oh. Tama na dyan. Ako naman. Tingnan mo ang itsura. Oh. <laughs> Naka one eye.
Galit.
<laughs> Galit oh. Ay, tingnan mo itsura oh.
Galit.
Ay.
Galit siya.
<laughs> Oo.
Oo. Nakatingin sa ano, galit.
Oo. Oo.